So, pwede tayong maka-withdraw ng 200 dito. So, tatype ko na yung 200. Ano na dito? Yung number. Magginang tayo, magpa-process na. Then, na-process na yung withdrawal natin. So, ang gagawin ko ngayon ay kunin yung TIC card. Then, yung pera mo na 200. Ganun lang. Good afternoon guys. Bali nandito ako ngayon sa China Construction Bank at magwi-withdraw ako ng 200 MOP sa aking ATM. Susubukan natin kung makaka-withdraw tayo. Then papasok ko na yung ATM ko dito kung makaka-withdraw tayo. So meron siyang cash deposit dito. So please in your personal identification number, which is yung PIN mo. Tatype ko na. Enter. Then, may mga option dito guys. Cash withdraw, transfer, balance inquiry, credit card payment, change card setting, at saka bill payment. Then, ikikilik ko to, cash withdrawal. Then, mayroon siyang CNY, Hong Kong, at saka MOP. So, pipiliin ko dito yung MOP. So, hindi pwedeng wala siyang cash, wala siyang deposit na, wala siyang note na ano dito, na 500 notes lang ang available. Hindi tayo makaka-withdraw ng 200. So, ang gagawin ko ay susubukan ko yung isang ATM dito. So, i-cancel ko muna to. Kinancel ko yung ATM ko at susubukan natin dito kung mayroon siyang 100 notes. Pasok yung ATM. Tapos, titignan natin kung may 100 notes dito. Yung PIN mo. Enter. Then, same yung kanina. Cash withdraw na. MOP. Meron siyang available dito. So, pwede tayong maka-withdraw ng 200 dito. So, tatype ko na yung 200. Yan. 200. Medyo malalaki yung ano na dito, yung number. Then, i-enter ko na. Enter.
Maghinang tayo, magpa-process na. Then, na-process na yung withdrawal natin. So, ang gagawin ko ngayon ay kunin yung take card, then yung pera mo na 200. Ganun lang ang pag-withdraw dito sa China Construction Bank. Pero dito sa ATM nito, walang 100 notes. So, ang ginawa ko ay lumipat ako dito para maka-withdraw. Siguro kung may 100 notes dito, pwede kang maka-withdraw ng 200. Dito lang ang maka-withdraw tayo ng 200 kasi mayroon siyang available dito sa isang ATM. Kasi dito walang option na cash deposit dito sa kabila. Ganun lang at lalabas na ako dito. Ang China Construction Bank malapit lang dito sa Banco Delta Asia. Dito sa sakayan ng Roa do Campo. Yan. May mga bus dito. Yung McDonald's doon na sa kabila. Yung McDonald's. Maraming salamat guys.